Bugart, ayo, kay Bugart oh. Tinalo na! Woo! Ayan na, lamarang. Oh, lamarang mga tropa. Ay, ala, laki! Woo! Champion! Pasan mo, yun! Ay, ay, ay. Ay mga tropa, at kinainan na yung kanilang ano, binuntog na galunggong. Ayan, si Bayode, kinainan na. Ayan guys. Sure mo na yan kay Bayod, saka si Bugart.
Ano, ate may galunggong ito? Ano, wala pa.
Wala na.
Isa sa galunggong bili ay.
Hindi ko napansin.
Yo.
Ayan na.
Naman.
Biray mo na. Wala, wala na. Wala yata.
Wala ito, paris na ito ito.
Ayun kay Bugart oh, ay, sipat sa dalawa. Ayan. Kay Titing, nauna si Titing. Ayan na, ito, lamarang oh. Ayun, lamarang din doon. Hey! Uy, muntik pa. Malaglag. Kay Bayo, saka kay Bugart, ayo, kay Bugart oh. Wow. Grabe. Sunod-sunod na. Ito pa kay Bayo.
Wala, tanggal ito akin.
Ayun, saka kay Hero.
Oh, pare.
Rico naman, Rico. Wala, siya ba yan? Wala.
Tanggal.
Tinalo na! Woo! Tinalo na ni Galinog. Kaya isa pang ano, lamarang. Ayan na, lamarang. Oh, lamarang mga tropa. Ayan, kay Ibar, si Bante. Si Bante sa Ibar. Sipat na naman kay Titing. Jadi sipat na naman kay Titing, oh. Sipat na naman. Pangalawa na Titing ito. Ayan. Titing, nakadalawa na. Pasang-pasa na. Muntik na malaglag yung sa Titing kanina. Ito, kaya nagmamadali sila magsikwa ng mga buhay-buhay. Huwag ka na makakawala, Titing. Ayan na. Birahin mo. Ilak mo na. Itaas mo na. Ayan na. Ay, ala, laki. Woo! Champion. Champion si Titing. Ayan, mga tropa. Champion.
Asin pa. Kasi kalino din. Ayun pa. Kasi kalino. Wala. Yan guys, kuha na sila ng mga galunggong pamain sa ano. Lamarang at napakarami na na ito.
Kumain na nga, kumain.
Ayan o. Oh. Ayan na. Kanya-kanya na siya. Ayan, sumibad ka agad doon ng dilawan. <laughs> Huli ni Maestro. <laughs> Huli, huli ni Maestro. Ayan na. Huli ni Maestro. Kumain, dala <laughs> dilawan. Atay kayo.
Ano, Reggie? Tumawid ba?
Paspasa na. At ito pamiwas na lahat.
Kumain, kumain lang. Kaya payagan na kayo kumain na lang. Gulo na bugar.
Gulo na ang buhay ni Bugart. Sabi naman ng mga tropa dumaraw dito ngayon. Ayan, kay Imar na naman oh.
Ay, gulo, mga gulo.
Kaya naman kay Imar. Imar! Paspasan mo, yun! Kaya naman ni Imar oh. Ay, ay. Pangilan na Imar, dalawa. Isa, nakawala isa kanina.
Ay, kanino?
Ito mga team katropa oh. Sa kami na, team katropa. At maraming dumaraw na lamarang. Yun, shoutout kay Kalagas. Kuha siya ng pamain. Hindi pa nasisiparit ng lamarang. Kuha ng pamain, yung mga kukuha pa.
Kumain lang ha.
At maraming lamarang.
Kumain lang. Balok. Ay, nahuli ay.
Ay, tinamaan ng banlog.
Balok. Ay.
Di Kalagas.
Ay.
<laughs> Ang laking banlog, tabaw. Tama.
Ay,
<laughs> Ayan, pamain.
ito. Ay,
Uy, laking bandog din ano.
kunin mo ang dalo, ito tulutuin.
Pinunoy. Ulamin, ulamin.
Dami yun.
Ay, <laughs> kapos na kagad si Kalagas. Kapos.
Super. Super na eh.
Ayun, hagis na uli. Yan, ganyan manahimik ang team katropa. Kumain uli. Marami na marang.
Kumain ka to. Kalmo.
Yan guys, si Titing nakadalawa. Titing ang jackpot. Yun, si Kuya Linog, pain uli na isa.
Kumain ka to.
<coughs> Ako wala sebet. <laughs> Ayun, nangaskas na lang si Bugart. Nangaskas. Hindi kinaya, nangaskas.
Oo, kaibigan.
Ayan. Wala nang tirok mga tropa. Shoutout nga pala sa mga budigero. Yan, naglalabas na ng yelo. Yan. Hindi sila makapamiwas ngayon. At sila may obligasyon. Kaya mamaya gabi sila aataw. Shoutout nga pala kay Kuya Buboy. Yan, at di nakasama. Isa sana siya sa budigero. Ay, nandun yung kanyang anak, kaya hindi siya nakasama. Shoutout sa'yo, Kuya Buboy. Oh, yun. Uy, pamain lang, di banlog.
Oo, banlog yan.
Oh, lalaki ng banlog. Nakita ka. Ingat, ingat. May napagalitan ng isa. Yan, shoutout sa ating mga team katropa. At namiwas na.
Ano? Balik, putol. Balik, balik, balik. Dalawa.
Dalawa kay Titing. Pwede na bumali.
Hindi na mangutang mamaya pang pusoy.
Oh, yun. Pwede na bumali, Titing. Sure ball na yan, may pambayad na. Oh.
Ah.
Agoy.
Nakawala ka. Ulo, alas ba yun? Wala yung nakabaon. Dapat wala yung
Ano? Dati hindi lang panghatak ano. Uy, sipad man kay Bugart. Nakawala lang.
Ayan guys, mananahimik na. May nakalamang na. Dalawang lamarang. Lamang na, lamarang pa. Si Bayaw, kinainan, nakawala. Nawala pa yung pain na isa. <laughs>
Nahuli yung isa na yan.
Yan yung mga balog mga tropa. Laki. Ayan mga tropa, at itong video na to ay bubukod na lang natin dito sa pagsasalok ng ating nakulong na isda. At sibat-sibat ng lamarang dito. Natagpuan namin ang pugad ng mga lamarang dito sa Pacific Ocean. Ayan.
Sayang na ano ko. Tama. Kumain.